For today's video nga mga boss, ito yung kakainin natin. Masarap na lechon at marami pang iba. Good day and good vibes sa inyo mga boss. This time papunta tayo ngayon sa Madapdap, Mabalacat, Pampanga. At syempre kasama ko ang aking misis at si Yuri. Nakabuntis yan. Two months na lang mga boss, manganganak na ang misis ko. At syempre nandito tayo ngayon sa Sampaloc. Nakasakay na rin tayo ng minibus. At bababa kami ng intersection, doon kami sasakay ng papuntang Madapdap, Mabalacat. At syempre ngayong araw din is pupunta kami ng Capas, Tarlac para sa birthday ni Tita Lynn. At syempre fiftieth birthday na siya, golden. Happy happy birthday po, Tita Lynn. At ayan, nakarating na nga kami dito sa intersection Jollibee. Ayan, nagpahinga muna kami rito at nag-almusal. four A M pa lang kasi gising na kami at gutom na rin yung mag-ina ko at kakain muna kami rito sa Jollibee. Bida ang saya. At ayan, papunta na rin kami sa sakayan ng Madapdap. Hirap na rin sa paglalakad ng aking misis. Sa layo nga ng linakad namin, nakarating na nga kami dito sa sakayan ng Madapdap. Kaso merong isang problema, wala pa rin masakyan. Kaya naghintay muna kami ng ganong katagal. Mga nasa kalahating oras yata kami naghihintay bago dumating ang jeep. Sa mga gantong oras, inip na inip na nga yung mag-ina ko. Lumipas na nga sampung minuto, wala pa rin dumarating. Kaya yan, tingnan nyo naman yung itsura ni Yuri. Inip na inip na siya, gusto na niya ngang umuwi. At wala rin siya magagawa kundi maghintay na lang. Kaya yan, mag-A muna siya. A ka muna dyan. Eh, malabini ang datingan na. Sa sobrang inip nga niya, nagawa niya pa mag-model-model dito. Malabini daw ang galawan. At wala na rin kami nagawa kundi panoorin na lang siya. Sa haba nga ng biyahe namin, nakarating na nga kami dito sa Madapdap. Dito muna kami tumuloy sa pinsan ng misis ko. Sa tuwing pupunta nga kami rito, dito na rin kami nag-i-stay. Mapapwesta man yan o anong okasyon. At dito na rin kami nag-B S para pagdating ng service, ready ready na kami. Paglipas nga ng ilang oras at dumating na nga yung service namin at papunta na nga kami sa Capas, Tarlac. Doon nga pala gaganapin ang birthday ni Tita Lynn. Kaya yan, medyo mababa nga yung biyahe namin. Andiyan na tayo. Dito na tayo. At sa wakas nga, nakarating na nga kami rito sa venue. At nagmano muna kami sa tita ng asawa ko, si Tita Rose. At napakaganda nga na setup ng venue. Nandito pala kami sa R S Catering, Capas, Tarlac. At nakaredy na rin yung swimming pool para sa mga bata at matatanda. At meron din pala silang mga equipment dito tulad ng mga stationary bike, boxing, treadmill at marami pang iba. At dito pumasok muna nga kami sa room ng birthday girl. Inaayusan na nga siya, mine-make-upan. At syempre magmamano muna tayo para mapakita natin na magalang tayo.
<laughs> Pagkatapos nga nun, kumain muna kami at nakaredy na nga yung mga vitamins para sa amin. <laughs> At pumasok muna nga kami rito sa kwarto para magpahinga. Medyo mahaba nga yung biyahe namin. At pagkatapos nga magpahinga, nagready na rin kami. Maya-maya lang mag start na yung birthday party. At ito pala yung pinsan ng asawa ko na mamulang, si Kuya Ryan. At syempre, salamat sa pagsundo papunta rito. At lumipas nga yung mga ilang sandali at mag start na yung event at pinalabas na rin yung my birthday. Sa mga oras nga nito, meron sila nakahandang papremyo para sa mga bisita. Nakakasama mo rin sila, ano, Whamos?
And this time, ayan.
At dito nakausap ko nga isang performer na si John Chris Corpus. Isa rin siya content creator at TikTok influencer. At pagkatapos nga no, nagpalipad na rin kami ng mga kwitis para sa may birthday. At pagkatapos nga nun, nakapila na rin kami para kumain. Talaga naman napakasarap nito mga boss, alam ko natatakam ka na. At syempre maraming salamat sa panonood. Thank you and God bless. Good vibes mga boss. Yee.